Mga kapilingero kong M C, ayan. So, usapang H O K tayo, no? So, yun nga, sa latest update kasi, ang lumalabas ay yung parang English name ng mga, ah, M C natin dito sa H O K. So, minsan nakakairita, ang hirap. Parang nakakatamad i- i-trash talk or may gusto kang, uh, balagbagin dahil di okay yung laro niya. Medyo mahaba yung pangalan, no? Iba yung pangalan, mahaba. So, ganito lang pala siya, ah, palitan. Pumunta lang kayo sa settings. Then, features and privacy. Tapos, scroll down lang kayo. Okay. And then, dito, makikita nyo naman dito, no? Okay. Then, ilagay nyo lang, siyempre, yung name. And, yun nga, uh, medyo lang mag-restart yung inyong, uh, H O K ng saglit. Then, punta tayo sa hero selection. Ayan, bumalik na sila sa dati nilang, uh, pangalan, hindi na title. So, yun lang. Sana makatulong and shout out kay O S X kasi sa video ko, uh, niya ko ito natutunan. <laughs> Yun lang, salamat. Enjoy playing H O K, mga ka-H O K. Bye now!